Hi mga kasana all, for today's video ay may event tayo kaya dito ako ngayon sa svssalon, of course, para magpaganda. Nagpa-shampoo and styling na ako dahil hindi pa talaga kaya mag-change ng kulay ng buhok. Dahil gustong gusto ko pa i-career yung pula girl. Kung si Catriona Gray ay may lava walk, ako naman ay may lava hair. Huy. Kaya tara, ano pa inaantay nyo? Samahan nyo ako. Actually, wala pa akong tulog from 3 p.m. yesterday. At kahit super antok ako, talagang hindi ako natulog. Dahil kapag matutulog pa ako, talagang hindi ko mapupuntahan yung event. Kagabi pa lang ay naihanda ko na aking susuotin at eto ako ngayon. Good morning! Morning yon sa harap ng salamin. Huy. By the way, this is my outfit. Madam-madam lang ang peg. At first, I really thought it's a dress, but it's not. Jumper pala siya, girl, and I hate jumper pa naman. 'Cause I'm into ihi talaga. By the way, naghilamos na ako using the Glutamilk Soap with oatmeal. Yan lang talagang one and only panlaban ko sa mga pimples ko. Plus, with the clarifying foam wash, but sa gabi ko pa siya ginamit. Tapos namili na ako ng mga bag na gagamitin ko. Pink sana pero I changed my mind kaya nag-maroon ako. Char, ang sabi. Kala mo naman maraming bag, huy. This is very trendy and I got mine sa Shein. Alam niyo naman, I'm so Shein lover. Next, inisa-isa ko na din ang mga kailangan kong dalhin. Una yung alcohol, next is yung tinted sunscreen, then yung unisex na pabango, then si Barbie Lips, and yung old packaging ko na lotion, new product, sunscreen without tinted, and the shades just in case. And that's it. Actually, kalaban ko talaga ng pa-change-change ng bag. Kasi usually sa permanent bag ko, may mga importanteng bagay yan na dapat hindi ko pwedeng makalimutan. At may mga time na minsan pagtitripan ka din ano, kung kailan mo kailangan, saka ka pa nagpalit ng bag. Tas confident ka pang nasa bag lang yan. So, di ba nag-half bath lang ako kanina and I'm doing it on purpose? Dahil ilang beses nang after ligo ko ay namumula-mula yung leeg ko pati sa damit ko. I'm afraid it will happen again since nakaputi pa naman ako. And wala akong blow dry sa bahay. So, to make it sure, pumunta na talaga ako dito sa paborito kong salon, ang SVS Korean Salon. So, nagpa-shampoo ako and we did styling na din. Alam niyo dyan sa part na kinukuskus yung scalp ko, guys, oh my God, ang sarap na itulog kasi alam niyo naman wala akong tulog pa. Pero talagang hindi pwedeng matempt. At buti na lang madaldal ako.
Maroon. Ah, okay.
After mga ilang ligo, yung pula kong buhok nagiging pink na siya. Pero maganda pa rin siyang tignan. Ganun lang kabilis. Oo, nagbiyahe pa ako pero mas nakasave ako ng time dito. Kasi kung sa bahay pa to, Diyos ko, electric fan lang ang panangga ko para lang madry ang buhok ko. Actually, pwede naman akong bumili ng blow dry pero mas convenient talaga pag may taga-ayos ka. Actually, kung afford ko lang, kapag magta-travel ako international, gusto kong isabay yung hairstylist ko para mabakante na yung isip ko kung ano yung gagawin ko sa buhok ko. Kasi sa limang country na napuntahan ko this year, Diyos ko, paulit-ulit na yung style ko. Medyo nagsawa na din ako. Sure. And again, thank you svs Korean Salon, ang aking takbuhan, ang aking one call away kapag may mga gantong event. Especially kapag nag-out of country ako. Iba talaga ang naibuboost ng confidence kapag maganda ang buhok mo. Syempre, crown ng mga kababaihan yan. Plus, alagang SVS Korean Salon pa yan. Ah, siya, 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 at baka mahuli na ako. Thank you and bye!